Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. For today's video, i-hold muna natin ang ating chilled water balancing. So gagawin natin ngayon, maglalagay muna kami ng temporary filter at maglilinis kami ng strainer para malinis ang kabuuan ng ating piping system. Bago natin ituloy ang chilled water balancing for commissioning. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted, passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow.
Sa pagpapatuloy ng ating activities, hininto muna natin ang chilled water balancing dahil kailangan nating i-refilter ang buong system dahil hindi maganda ang water quality. Medyo turbid ang tubig na dumadaloy sa chilled water piping line. Anyway, turbid na ang ibig sabihin may karumihan ng tubig, may kasamang latak, at may mga small debris. Hindi talaga maiwasan yung dumi. Yung tao nga nagsisimba sa linggo. Pero chismosa yan pagdating ng Lunes hanggang Sabado. Sa pag-refilter, nag-install tayo ng temporary filter tank. Ito nga yung kasalukuyang binubuksan ng aking crew. So, as usual, ang connection naman ito ay inlet at outlet lang naman. Medyo maproseso pero kailangan yan para sa quality ng tubig na dumadaloy. Anyway, kailangan nating i-refilter ang buong system para alisin ang mga solid particles, mga small debris, dahil nakakahadlang ito sa daloy. Hadlang daw. Ano yan? Pinagtagpo pero hindi tinadhana. May ganon.
Hindi nga!
At ang mga solid particles o mga latak, maaaring makakaapekto ito sa pagkuha ng tamang flow rate design. Dahil ang mga solid particles na ito ay maaaring makakabara sa mga strainer at magiging abnormal ang daloy ng tubig. Normal na talaga yan kahit saan ka mapunta, may abnormal. Mostly ito ang nagiging problema pag nag-commissioning. Dapat laging malinis ang tubig pero hindi ito maiwasan. Usually kasi pag starting pa lang, hindi naman kasi naka-start ang counted pump na pinapatakbo. Kadalasan, isang primary pump at dalawang secondary pump lang ang gumagana.
Whereas kung nag-commissioning na, lahat ng pump naka-starting mode na, halimbawa dito sa plant room, kung dati dalawang secondary at isang primary lang, pero pag balancing na, kailangan apat na secondary pump, apat na primary pump, kaya lumalakas ang pressure at daloy. Dito sumasama ang mga dumi. Iyon ang nagiging sanhi bakit turbid or dumudumi ang tubig. So ayun na nga, dito bising-busy ang ating mga uncle sa pagtanggal ng mga ubod. Este, strainer pala. Sorry naman. Sa pag-filter, hindi lang strainer ang nakalagay para sumala. Nilalagyan natin yan ng filter bag para maipon ang anumang dumi na sumasama sa pagdaloy. Pero hindi lang basta filter bag ang nilalagay natin. Ang mga filter bags na ito ay may mga code, depende sa laki ng butas. So dito gumagamit tayo ng Micron 25, Micron 5 at Micron 1. So kung ano man yung Micron, i-explain ko sa inyo later. O wag na kayang i-explain. Napapagod ako sa kaka voice over eh.
Madaldal ka eh.
Sa nabanggit ko kanina about Micron, maiksing explanation lang para meron kayong idea dahil naniniwala ako na walang sikretong hindi mabubunyag. Char!
Gunggong!
Anyway, ang micron nga pala ay isang unit ng haba na katumbas ng isang milyon ng isang metro. Actually, yung butas ng filter ang tinutukoy dito. Bahala kayo kung anong butas ang nasa isip nyo.
Ayoko na.
Basta ako, sinabi ko na.
Hindi, wow.
Tapos na tayo maglagay ng filter. Ay kami lang pala dahil wala namang tayo. Pastilan, dolor. So gagawin natin, sasalin na natin ng chemical. Ang chemical na ito ay biocide ITE. Ito ay isang malakas na microbiocide na idinisenyo upang kontrolin ng isang malawak na hanay ng mga nakakagambalang mikrobyo. So pwede rin siguro itong ipainom sa ex mo para di ka na ginugulo.
Agay! Mapriso ka!
Joke lang. Ito pala ay para sa parehong bukas at saradong mga sistema. Ang tawag dito sa English ay open at closed loop na mga sistema na dumadaloy sa tubig sa loob ng pipe.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Tapos na tayo sa ating phase 1 activities, ang paglalagay ng filter bag sa ating filter tank. Dito naman tayo sa actual pump strainer. Ito naman ang ating lilinisin. Dito sa pump strainer, dito kadalasan na-stuck ang mga latak, ang mga debris, whereas yung sa filter tank ay isa lang yung temporary filter. Pero sa strainer na ito, ito talaga ang mini-maintain kung maaari. Every 3 months, kailangan itong linisin. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Pero kung interesado ka sa mga ganitong content, please consider to subscribe my YouTube channel. At kung meron kang mga katanungan, please drop your comment below at sasagutin natin yan base sa aking eksperyensya at abot ng aking kaalaman. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias! Adios!